Galing na ako sa loob, wala pa daw sila i-stock na abono karon, mao nang gihatagan na lang kog lista og unsang klase ang paliton na abono para sa niyog or lubing may bunga na. Kaya tatanong natin to ngayon kung magkano ang presyo, dahil kung hindi pa kaya ng budget, hindi na muna maglagay dahil kulang ang pera, dahil bukas magbayad pa ako magtanim sa dalaw katao, magtanim dun sa may nabili ako kay Manong Mias, nasa 30 daton sa kanya, tapos kay Joseph 7. Siguro mga 40 pieces ang itanim ko bukas dahil yung ang niyog kong tinanim noon na 170 pirasong niyog, ang nabuhay lang talaga, iwan ko kung umabot ng 30 dahil nga nung nakaraang summer, Holy Week, nagkasunog sa area doon sa park namin. Bali may ang sabi-sabi may nagsindi sa baba or hindi sinadya or ano ba, kasi walang kasiguraduhan eh, walang tamang explanation kung ano ba katotohanan, kung nasadyang may naglagay ng apoy doon sa baba. Tapos sa sobrang init, tapos mahangin, ang layo ng area ko, umabot talaga doon sa area ko. Tapos lahat ng mga tinanim kong niyog doon, halos talaga sunog. Ngayon, nung pagkatapos ng sunog, mayroon namang nakarecover kasi umulan, kaso yung iba natuluyan talaga dahil nga may nagsabi na mayroon daw naglagay doon ng baka. Kaya siyempre pagka may baka ilalagay doon sa area, kakainin talaga ng baka ang niyog na bagong tanim. Kasi yan daw ang paborito ng baka. Kaya ngayon, bumili ako ni Manong Mias ulit. Bali, ilagay ko doon sa area na talagang walang nabuhay para mayroon namang susunod na mabuhay. At isuggest ko sa barangay namin na kung pwede, kung sino yung mga may alagang baka na wag mo na ilagay doon sa area ko dahil may mga bagong tanim. Nanghinayang ako dahil ang laki ng gastos ko nung time na yun nang nagpatanim ako. Bali, 2 years na nitong October mula nung nagpatanim ako. Yung iba malaki-laki na konti yung naka-recover sa sunog, pero yung iba talaga wala. Napakasayang. Napakasayang kasi ang laki ng ginastos ko. Bali, 3 days yata silang nag-ano doon, nagtanim kasama lampas. Tapos plus 170 na Na binhi ng niyog. Ang isang binhi ng niyog, 20 pesos ang benta ni Manumia sa akin. Kaya sa 170, napakalaki yun. Napakalaki ang nabayaran ko plus bayad ng pagtrabaho nila. Tapos, siyempre pag uwi, pinainom ko pa kahit isang beer man lang. Kaya nanghinayang talaga ako nung nalaman na nadamay yung area ko sa sunog. Nang dahil sa isang tao lang na sinabi nila na nagsindi or nahulo. Hindi ko gaano maano dahil hindi naman sila nagsasabi kung sino talaga. Basta posible naman daw magbiglang mag-apoy galing sa baba kung walang nagsindi. Kaya sabi naman ng iba, baka dahil sa sobrang init lang at biglang umapoy. Kaya wala ngang tamang ebidensya kung anong katotohanan dahil sa puro sabi-sabi lang. Kaya wala akong mahabol kung sino ang managot dun sa nangyari sa niyog kong tinanim. Kaya ngayon, mag-recover ang iba, kaya magtanim ulit tayo ng panibago. Kaya first time ko ngayong maglagay ng abono sa niyog kasi yung niyog na yan, binabayaran ni Manumia sa akin ng 400 per piraso. Bali ang nabayaran ko sa kanya is, ang bilang doon is 40 pieces na niyog, may bunga o wala. Tapos ang namunga lang ngayon, ewan ko umabot ba ng 20 kapuno dahil nga halos din yun nadamay sa sunog. Yung mga puno na maganda ang bunga, nung bago nagsunog, yung banda kay Ramon na area, ang dami talaga pag namunga. Nang dahil nga sa sunog, pati yung puno na yun nasunog. Pero buti na lang, hindi namatay. At ngayon nag-recover na siya magbunga. Kaso, mayroon talaga mga tao na walang pakialam sa may-ari ng niyog. Hina-harvest, inaakyat nila para inumin yung tubig ng buko. Kahit walang laman yung buko, kinukuha nila para lang makainom ng tubig. Kaya imbis na nag-recover na siya ng bunga, wala na naman siyang bunga dahil kinukuha nga. Kaya shout out pala ako sa mga naglip na mga pumupunta doon na area na magbalhig ka baka, na sana naman kung pupunta kayo doon area, magbaon na lang kayo ng tubig. Huwag kayong basta-basta na lang umakyat. Huwag kayong basta-basta na lang umakyat na hindi ninyo, lalo hindi naman kayo nagpaalam. At isipin nyo, kare-recover lang yung mga puno na yan, tapos inyo na lang kunin kahit walang laman. Kaya nung pumunta kami nung Monday, one week ngayon, nashock talaga ako dahil nga hindi ko in-expect na Na ano, daming kinuha na buko, wala pang laman, bali tubig lang ang sadya talaga nila. Kaya ang pakiusap ko na lang na bumili na lang kayo ng, magdala na lang kayo ng tubig. Kung magutom kayo, magdala kayo ng baon. Huwag yung akyat lang ng akyat kayo na hindi nyo puno. Isipin naman ninyo ang may-ari ng puno na yan. Ang laki ng puhunan ko niyan noon. Noon kasi may kita pa ako dahil may trabaho ako sa Manila. Ngayon, tambay na ako dito sa Bohol, wala na akong income. Kaya nanghinayang ako na napakalaki ng nilabas kong pera, tapos nasunog lang nung summer, tapos yung mga nakarecover nung sunog, inaakyat pa ninyo yung bunga na hindi naman inyo yan. Kaya sana naman matuto din tayo ba, kung hindi atin, huwag tayo basta-basta umakyat na lang hindi atin. At saka yung mga alaga niyong baka, kung nakita nyo na yung area na yan may mga maliliit na tanim na niyog, huwag naman ninyong ilagay dyan kasi kawawa yung may-ari. Hindi naman hiningi o ninakaw yung mga tinanim dyan. May puhunan yan. At nagbayad pa tayo ng tao para lang matanim yan. Tapos kayo, basta na lang kayo maglagay ng baka dyan sa area, basta na lang kayo umakyat sa mga niyog na hindi inyo. Dapat matuto naman tayo. Kasi ako nga, pag pumunta ako dun sa area na yon, nagbabaon ako. Kahit saging na tubig. Para pag nagutom, hindi na tayo akyat sa buko para mayroon tayong makain at mainom. Na kaya kayo, lalo na hindi inyo, ganyan din dapat ang gawin ninyo para hindi kayo makapinsala sa mga tanim at saka hindi naman maging kawawa ang may-ari ng niyugan. Yun lang. Kaya please lang, kasi ngayon ang plano ko, sabihin ko yan pag nag-meeting sa barangay na kung sino man ang may mga baka sa area namin, makiusap ako na wag nang ilagay doon sa area. At kung pumunta kayo sa area na yon, magbaon kayo ng tubig para hindi na kayo umakyat ng hindi niyo niyog. Kasi mula ngayon, maaktualan ko lang kung sino umakyat sa niyog na nanguha ng buko or sino yung may-ari ng baka, yun po ang papatawag ko sa barangay para pabayarin ko. Dahil ibig sabihin sila ang naabutan ko umakyat ng niyog, di sila lagi ang umaakyat. Kasi kaya pasensyahan na lang tayo kasi akong kawawa. Hindi naman binigay sa akin yung mga puno ng niyog. Binayaran ko yan ng per puno, may bunga o wala. Kahit maliliit pa, nagbayad ako ng per puno dyan. Napakalaki na binayad ko. Tapos, ganun lang, nakawin lang ninyo na walang paalam. Kaya, yan lang po, pakiusap ko lang sa inyo. Stop na po ninyo ang pag-akyat ng hindi sa inyong niyog. Except lang kung magpaalam kayo. Pero yung sa ganyan na hindi kayo magpaalam, parang akala nyo tanim nyo. Aakyatin na lang ninyo. Kaya yun lang po masabi ko.